Ang Hulyo ay kalagitnaan ng tag-init at parang tapos na ang pinakamahirap sa paghahardin. Lahat nakatanim na, lahat lumalaki na. Pero alam nyo ba, sa mismong buwang ito nakasalalay ang kapalaran ng ani nyo. Isang pagkakamali lang ngayong Hulyo, pwedeng mawala ang kalahati ng inyong aning kalabasa o kamatis. Ngayon, tatalakayin natin ang 10 mahahalagang gawaing hardin ngayong Hulyo na hinding-hindi nyo dapat palampasin. At nangangako ako, may ilang punto na siguradong magugulat kayo at ang isa rito ay tunay na sikreto ng mga bihasang hardinero na makakatulong para mapahaba ang panahon ng pag-ani hanggang taglagas. Ang Hulyo ay hindi buwan ng pagtatanim. Ito ang buwan ng tamang pamamahala. Ang inyong mga halaman ay lumilipat na mula sa yugto ng aktibong paglaki patungo sa yugto ng masaganang pamumunga. Ngayon, hindi lang simpleng pag-aalaga ang kailangan nila, kundi tamang-tama at tiyak na tulong. Sa inyong mga gagawin sa mga mainit na linggong ito, nakasalalay kung mapupuno at aapaw sa gulay ang inyong mga basket. Kaya, simulan natin sa pinakapundasyon. Ang una at pinakamahalagang gawain sa Hulyo ay, syempre, ang tamang pagdilig at pagpapapataba. At maniwala kayo, hindi ito kasing simple gaya ng inaakala. Sa yugtong ito mismo nangyayari ang karamihan sa mga pagkakamaling sumisira sa ating ani. Tandaan ang gintong tuntunin ng Hulyo. Huwag kailanman diligan ang mga halaman sa tanghali, sa ilalim ng tirik na araw. Hindi lang ito walang saysay, kundi nakakasama rin. Mabilis na sumisingaw ang tubig at ang mga patak sa dahon ay nagsisilbing maliliit na lente na nagiging sanhi ng paso. Ang pinakamagandang oras para magdilig ay sa bandang gabi, pagkalubog ng araw o napakaagang umaga. Sa ganitong paraan, ang tubig ay magkakaroon ng sapat na oras para bumaba ng malalim sa lupa at umabot sa pinakadulo ng ugat. Pangalawang mahalagang punto. Paano mismo magdilig? Kalimutan na ang pagdilig na binubuhos mula sa taas, lalo na sa dahon. Ang ganitong paraan ay direktang daan sa pagdevelop ng mga sakit na dulot ng fungi, lalo na ang Phytophthora sa kamatis at powdery mildew sa pipino. Ang lahat ng tubig ay dapat mapunta sa mismong ugat. Diligan ng sagana, ngunit hindi araw-araw. Mas mainam na isang beses sa loob ng ilang araw ay diligan ng husto ang kama upang ang lupa ay bumasa hanggang 50 Sentimetro ang lalim kaysa araw-araw basain lamang ang ibabaw. At panghuli, ang pagpapataba. Sa Hulyo, hindi na kailangan ng mga halaman ang nitrogen para sa paglaki ng kanilang berdeng bahagi. Ang pangunahing layunin nila ay bumuo ng mga bunga. Kaya naman, ngayon ay lubos na kailangan nila ng potassium at phosphorus. Ang potassium ang responsable sa tamis at laki ng kamatis at sili, habang ang phosphorus naman ay tumutulong para mas mabilis silang mahinog. Pinakamadaling isabay ang pagpapapataba sa pagdilig gamit ang likidong pataba. Pwedeng-pwede ang katas ng abo ng kahoy o anumang kumpletong pataba na may nakasulat na para sa pamumunga. Ngayong naidiligan at naibigay na natin ang tamang nutrisyon sa ating mga halaman, pag-usapan naman natin ang tungkol sa proteksyon at suporta. Ito ang pangalawang pinakamahalagang gawain ngayong Hulyo. Mabilis na mabilis na naglalakihan ang inyong mga halaman at ang mga bunga ay nagsisimula ng lumaki at maging mabigat. Sa bigat ng mga bunga, madaling mabali ang malambot na sanga ng kamatis, sili, at lalo na ang mahabang baging ng pipino. Napakalungkot mawala ng sanga na halos hinog na ang mga bunga. Kaya ang pagtatali o pagsuporta sa tamang oras ay hindi lang kagustuhan kundi isang pangangailangan. Gumamit ng malambot na materyales para hindi masira ang malambot na tangkay, mga piraso ng tela, lumang pantyhose o mga espesyal na pangklip sa halaman. Huwag na huwag higpitan ang tali. Laging mag-iwan ng kaunting luwag para malayang lumaki at kumapal ang tangkay. Pero hindi lang mula sa bigat nila ang suporta na kailangan. Ngayong Hulyo, sinasalakay ng napakaraming peste ang ating mga tanim, aphids, spider mites, at whiteflies. Lahat sila gustong-gusto ang makatas na dahon. Delikado nang gumamit ng malakas na kemikal sa yugtong ito dahil malapit na natin itong anihin at kainin. Ano ang gagawin? Ang sagot, pag-iwas at mga natural na paraan. Regular na suriin ang ilalim ng mga dahon. May napansin na kayong mga peste? Kumilos kaagad. Para sa aphids, napakabisa ang simpleng solusyon ng sabon. Kuskusin lang ng kaunting sabong panlaba. Tunawin sa maligamgam na tubig at ispray sa mga apektadong bahagi. Ito ay simple, mura, at lubos na ligtas para sa inyong ani. Ngayon naman, dumako tayo sa pinakamalikhain at marahil pinakamahalagang gawain ngayong Hulyo, ang paghubog ng magiging ani.
Parang malaking bagay, di ba? Pero ang totoo, pag-uusapan natin ang pagtanggal ng mga supling at pagputol ng dulo ng halaman. Maraming baguhan ang natatakot gawin ito. Pakiramdam nila, sinasaktan nila ang halaman sa pagtanggal ng mga buhay na sanga. Pero ang totoo, kabaligtaran nito. Hindi ito kalupitan, kundi matalinong pamamaraan. Isipin mo, ang halaman ay may limitadong budget ng enerhiya. Maaari nitong ilaan yun sa pagpapalaki ng malaking berde at mayayabong na dahon o sa pagbuo ng malalaki, makatas at matatamis na bunga. Ang trabaho natin, tulungan siyang pumili ng tama. Halimbawa na lang, ang kamatis. Sa bawat kanto, sa pagitan ng pangunahing tangkay at ng dahon, may tumutubong sanga sa gilid. Yan ang tinatawag na supling. Kung hindi mo yan aalisin, para kang nagtanim ng gubat sa sobrang rami ng sanga. Dito tutubo ang maraming maliliit na bunga ng kamatis at karamihan dito ay hindi na aabot sa pamumula. Kaya isang beses isang linggo, dahan-dahang alisin ang mga supling na ito habang maliliit pa. Mag-iwan ng parang maliit na tangkay na 1 sentimetro. Sa pipino at kalabasa, halos pareho din ang sitwasyon. Para hindi maging masyadong mahaba at malakas ang mga talbos o baging na siyang kumukuha ng maraming lakas, ang dulo nito ay kailangan i-clip or putulin pagkalabas ng panlima o pananim na dahon. Ito ang magbibigay daan para tumumubo ang mga sanga sa gilid, kung saan tutubo ang pangunahing ani ng mga babaeng bulaklak na may bunga. Tandaan, ito yung kaso kung saan mas kaunti, mas marami. Sa pag-aalis ng mga sobrang dahon o sanga, itinutulak mo ang lahat ng sustansya at lakas ng halaman diretso sa mga bunga. Pinapabilis ang paghinog ng mga ito at lalong pinapaganda ang lasa. Narating na natin ang pinakamasarap na bahagi, ang pag-ani ng unang ani. Akala mo madali lang, di ba? Pero kahit dito, may mga sikreto na direktang nakakaapekto sa dami ng bunga ng mga halaman. Ito ang ikaapat na mahalagang hakbang na akala ng marami ay katapusan na. Pero sa totoo lang, simula pa lang ito ng bagong siklo. Pag-usapan natin ang ilang halimbawa tulad ng pipino, kalabasa at gisantes. Ang pangunahing panuntunan para sa mga ito, huwag hayaang lumaki ng sobra ang bunga.
Kapag naabot na ng pipino ang tamang laki, ang kalabasa ay bata pa at malambot, o ang gisantes ay nasa tamang gulang na, anihin agad ito. Kapag mas madalas ninyo itong gawin, mas magiging aktibo ang halaman sa pagbubunga ng bago. Kapag nag-iwan kayo ng malaki, naninilaw na pipino, kalabasang lampas na sa panahon, o natuyot na balat ng gisantes sa halaman, makakatanggap ng senyales ang halaman. Tapos na ang misyon sa pagbuo ng buto, pwede nang magpahinga, at biglang bababa ang bunga. Ang regular na pag-ani ay ang pinakamahusay na pampasigla para sa tuloy-tuloy na pamumunga. Pero pagkatapos ng pag-ani, hindi pa tapos ang trabaho. Ang lupang natanggalan ng tanim ay hindi pwedeng iwanang nakalantad sa tirik ng araw. Mabilis itong matutuyo at magiging matigas ang ibabaw. Ang mulching ang sagot dito. Isang simpleng paraan pero napaka-epektibong agrikultural na pamamaraan. Takpan ang lupa sa ilalim ng inyong mga halaman ng patong ng tinabas na damo, dayami o compost. Ang patong na ito, parang kumot, ay magpapanatili ng mahalagang tubig sa lupa, pipigilan ang pagtubo ng mga damo at unti-unting maaagnas na magbibigay ng karagdagang sustansya. Magugulat kayo kung gaano kaliit ang kailangan ninyong iligaw at damuhan ang inyong mga tanim pagkatapos ng simpleng prosesong ito. Ito ay tunay na regalo para sa tamad na hardinero. Pero sa lahat ng ginagawa sa hardin, may dalawang bagay na madalas hindi napapansin ng mga nagsisimula at ito mismo ang magpapalit sa simpleng magandang ani tungo sa napakagandang ani. Ito ang tunay na rurok ng panahon ng paghahardin, kaya makinig kayong mabuti. Una, ang tamang diskarte sa pag-ani. Ang akala ng marami, kapag hinog na ang tanim tulad ng pipino, kalabasa, gisantes o sitaw, maaari nang pitasin. Pero may sikreto na nakasalalay sa sikolohiya ng halaman. Kung mas madalas mong pipitasin ang mga batang bunga ng mga ito, mas malakas na senyales ang ibinibigay mo sa halaman. Kailangan pa ng marami. Isipin ng halaman na hindi pa tapos ang pangunahin nitong misyon na gumawa ng buto at magparami. Kaya magsisimula itong mamulaklak at magbunga ng doble or triple pa nga sa lakas.
Pero kung iiwanan mo sa baging ang isang malaking kalabasa na lampas na sa tamang sukat, iisipin ng halaman na tapos na ang misyon, hinog na ang mga buto, at maaari na lang itong huminto sa pagbuo ng mga bagong bunga. Ibang klase yan. Simpleng gawain lang, pero literal na doble ang magiging ani mo. Pangalawa, at ito ang pinakahindi inaasahan, pero napakatalinong gawin ngayong Hulyo, ang pagtatanim ulit. Oo, hindi kayo nagkakamali. Mismong sa Hulyo, yan gagawin kung kailan akala mo ay tapos na ang lahat ng tanim. Kapag nakuha mo na ang mga naunang ani mo tulad ng bawang, sibuyas para sa dahon, gisantes o maagang patatas, magkakaroon ka ng bakanteng lupa na ginto ang halaga. Huwag mo itong hayaang mabakante at tubuan ng damo. Ito ang perpektong panahon para magtanim ng mga halamang mabilis lumaki para sa inyong hapagkainan sa taglagas. Magtanim kayo ng dill, lettuce, spinach, arugula, labanos, at pati na rin daikon. Makukuha mo ang pangalawa o pangatlong ani mula sa inyong taniman habang naghahanda na ang mga kapitbahay nyo para sa taglamig. Ito ang sikreto ng tuloy-tuloy na ani sa inyong hardin. Parang conveyor belt ng gulay. Pero sa lahat ng mga gawain na ito, may dalawang bagay na madalas makaligtaan ng mga baguhan. At ito ang naghihiwalay sa magandang ani sa kahanga-hangang ani. Ito ang tunay na rurok ng panahon ng pagtatanim. Una, ang diskarte sa pag-ani. Karamihan ay iniisip, hinog na ang kalabasa, pitasin na. Pero may sikreto diyan. Kung mas madalas mong pitasin ang mga batang bunga tulad ng pipino, zucchini at gisantes, mas malakas ang senyal na binibigay mo sa halaman. Kailangan pa ng marami. Akala ng halaman, hindi pa tapos ang misyon niyang gumawa ng buto. Kaya lalo itong namumulaklak at namumunga ng mas marami. Pero kung iiwan mo sa puno ang isang malaking luma ng zucchini, iisipin ng halaman na tapos na ito at hihinto na sa paggawa ng mga bagong bunga. Isipin mo, ganoon lang kasimple. Isang simpleng gawain na kayang dublihin ang iyong ani. Pangalawa, ang pinakahindi halatang gawain sa Hulyo, ang pagtatanim muli. Oo, sa Hulyo mismo. Kapag naani mo na ang mga unang tanim tulad ng bawang, sibuyas, o gisantes, may bakanteng lupa ka na.
Huwag mo itong hayaang nakatiwangwang. Ito ang perpektong oras para magtanim ng mga mabilis lumaking halaman para sa patuloy na supply ng gulay. Dill, letsugas, spinach, arugula, labanos. Makakakuha ka ng pangalawa o maging pangatlong ani mula sa iyong taniman. Ito ang sikreto para laging may supply ng gulay sa iyong hardin. Kaya, gaya ng nakikita mo, ang Hulyo ay hindi oras para magpahinga lang sa bangko, kundi ito ang pinakaresponsableng buwan para sa hardinero. Ito ang buwan ng aktibong pamamahala sa iyong taniman na magbibigay sa iyo ng saganang bunga bilang gantimpala sa iyong pagod. Salamat sa panunood hanggang dulo. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, suportahan mo ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong kaalaman sa paghahardin. Ano naman ang pinakaimportante mong gawain sa Hulyo? O baka may sarili kang sikreto para sa masaganang ani? Siguraduhin ibahagi ang iyong karanasan sa comments.